Sa pagpapatuloy ng oral argument sa Korte Suprema, iginiit ni Solicitor General Francis Hardelesa na may tuturing na paglabag sa anti-cybercrime law ang pag-retweet at pag-repost sa mga libelous na posts. Lahat report ni Lia Manyalak del Castillo. Nang ipagtanggol ni Solicitor General Francis Hardeleza ang Cybercrime Prevention Act sa harap ng Korte Suprema, iginiit niyang proteksyon ng publiko mula sa mga krimen sa internet tulad ng hacking daw ang layunin ng batas. Hindi raw totoong inaatake nito ang kalayaan sa pagpapahayag ng publiko, kaya wala raw nakasaad na dagdag parusa sa probisyon ng online libel sa bagong batas. So you cannot say that libel or speech is been targeted. Pero sabi ng mga mahistrado, hindi raw malinaw kung maari pang litisin sa online libel ang individual na inireklamo na rin ang libel sa ilalim ng revised penal code. Nabahala pa si Associate Justice Roberto Abad sa chilling effect o ay dinudulot na takot ng batas sa mga internet user. Dahil hindi malinaw kung pati ba ang pag-like sa isang negatibong post sa internet ay maaring ituring na cyber libel. Paglilino ng Solgen, hindi, pero maituturing daw na paglabag kung muling inilathala ang libelous na post. Publish mo. Pwedeng may tama yon. Republish. So, uh, you share or you retweet. Kung like yon, may depensa ka na opinion ko lang yun eh, na maganda. Ang, ang republication is, uh, is more problematic. Kaugnay naman ang probisyong nagbibigay kapangyarihan sa mga otoridad na mga ng traffic data, ipinilawanag ng Solicitor General kung bakit hindi basta-basta malalabag ang right to privacy ng individual. the, the content of the email you need a court warrant. Okay. okay. To seize the computer of the hacker, to seize and to examine it, you need a court warrant. Sa gitna ng mga problema ang gustong solusyonan ng anti-cybercrime law, ipinunto ni Justice Antonio Carpio na maaari namang papanagutin ng mga lalabag sa ilalim ng E-Commerce Act. Pero ayon kay Hardeleza, masyadong mababaraw ang parusang itinatakda nito. Hindi naman itinagi na Solicitor General na labag sa batas ang probisyong nagbibigay karapatan sa Justice Department na i-restrict o i-block ang access sa isang website. Pinagtatalunan pa kung sapat ang pag-aming ito para mabasura ang buong batas. Na kapag uh, ang challenge mo ay validity on its face, yung buong batas ay, ay pwede madeklara na walang visa. Bale, if you have a, uh... Uh, isang case ng uh, ng manga, eh, just because bulok yung isa, hindi eh, sabihin yung buong case ay bulok. Di ba? Kaya tanong ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno, tatayo pa ba ang batas kung alisin ng Korte Suprema ang mga kontrobersyal na provisions sa online libel, cyber sex, collection ng traffic data? Apela ng Solicitor General, sana raw kahit ang pag ng traffic data, isalba man lang ng Korte Suprema. Kung kung i-declare nilang unconstitutional, no, ang, ang Kongreso pwedeng bumalik lahat ng crimes, sa uh, hacking, identity theft, uh, misuse of devices, pwede makausad. Para sa unang balita, Lia Manyalak del Castillo reporting.